Ilang sementeryo sa Davao City, dinagsa ng mga tao para bisitahin ang kani-kanilang yumaong pamilya ngayong araw ng Undas. Alamin natin ang sitwasyon doon sa ulat ni Regine Lanuza. Live, Regine?
Yes, Dayan, kung ikukumpara sa mga nagdaang taon ay mas dagsa ngayon ang mga tao sa mga sementeryo dito sa Davao City. Yung iba nga ay kahapon pa bumisita sa puntod ng kanilang mahamahal sa buhay na pumanaw na dahil ayaw nilang sumabay sa dagsa ng tao. Sa November one at two, ang tradisyonal na pagbisita ng mga Pinoy sa puntod ng kanilang mahal sa buhay na pumanaw na. Kaya naman, dagsa sa mga sementeryo ang mga tao sa mga araw na ito. Pero marami na rin ang dumalaw na sa sementeryo bago pa ang araw ng undas. Kahapon, dagsa na ang mga nagtungo dito sa Lubugan Public Cemetery. Ayaw na raw nilang sumabay pa sa buhos ng tao.
Ah, para dili na ma kuan sa traffic kay ugma traffic na kay ugma diri ba.
Usay mo kuan ko, balik gyapon ko. Oh, panglimpyo lang. Oh, dili lang ko mosabay og kanang kuan. Kay daghan na kaayg tao.
Kaninang alas sais ng umaga, nagsidatingan ang mga Dabawenyo sa Davao Memorial Park. Bitbit ang bulaklak, kandila, pintura at mga panlinis.
Tradisyon na sa mga ninunuan nga one mag-anhi jud mi. So kuan jud namo, expected jud namo nga karon nga day jud mi manganhi kay mamunggoy na andan. Actually, mas gwapo ta tong advance, pero sa among nanay karon man jud daw yung gusto.
May mga bumisita rin dito na naka-face mask bilang pagsunod sa guidelines na ipinalabas ng lokal na pamahalaan para sa mga senior citizens, may comorbidities, immunocompromised, mga buntis at iba pa. Samantala, naging instant attraction naman itong isang lalaki na naka-costume.
Kaning kaning kuan is daan na ni katong naa pa ko sa cremation kay ako may katong pag kasagsagan ng ah, katong COVID, ako ang nasa cremation.
Samantala, dito naman sa Roman Catholic Cemetery, dagsa rin ang mga tao. Dito nakahimlay ang mga magulang ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Makikita ang mga bulaklak na inalay ni Davao City First District Representative Paulo Pulong Duterte. Kahit sa dami ng tao, siniguro naman ng kapulisan ang kaligtasan ng lahat ng bumibisita. Mismong si Police Regional Office o P R O eleven Director Police Brigadier General Alden Delvo ang nag-inspeksyon sa iba't ibang sementeryo ng lungsod. Sa Davao Memorial, ipinakita ng pulisya ang mga nakumpiskang pinagbabawal na bagay sa bukana ng sementeryo.
Bantayan nato is uh, of course naa man tay mga mandato, no, not to bring, of course, firearms, bladed weapons, and uh, Bawal na ang uh, imbibing of uh, liquor, intoxicating liquor inside the cemeteries.
Dayan, sa ngayon ay pinagbabawal pa rin ng overnight sa lahat ng sementeryo dito sa Davao City at pinapayagan lamang makapasok sa lahat ng sementeryo na, uh, o pinapayagan lamang yung mga gustong bumisita pa na makapasok sa lahat ng sementeryo dito hanggang alas nuwebe ngayong gabi. At yan muna ang pinakahuling update mula dito sa P T V Davao, Regine Lanuza para sa Bayan.
Maraming salamat, Regine Lanuza.